Sige, simagan mata sa?
Malitin na siya kuan.
So on the way kami kina Gimo ngayon kasi titingnan namin yung bahay na
Isda unya kilong karne. Karon ba?
Ay, palit man si Gimo sa ilaha.
pinapagawa nila.
Di ba karon gabi lang?
Di mahal sa ilang trabahante ka na ala dito.
Wala ba sige pwede matagan sa tata nga
Bless. Love niya.
sige dala.
Ang iba
Inet!
Grabe damit mo, no? Terno sa balat mo, polka dots.
Grabe nga bilang.
At!
Alam ko naman, dalawa lang naman yung naan
Umalis ka.
Inet!
nararamdaman niyo.
Ano?
Hindi kayo naiinggit, inggitera kayo.
Abo, gulata ko po sa maninoy.
Na kami, kina Choy! And antayin pa namin sila Brenda kasi wala pa sila. Nauna kami. Pero tara na, let's go.
Sumato na ta.
Doon na tayo mag-antay. Andun na si Ma'am Shiji.
Ano agyanan?
Mm. Ay, first time ni mo di, di dito, Lai?
It's my first time.
Mm. Tsaka ni Mia and Bating pala. So, makikita na natin ang progress ng bahay ni Choy. Wala, andito na, guys.
Muna biya? Muna?
Hoy, dandagan lagi mo. Lain kay mo ay. Mayong hapon, ante.
Nag-snack man mig saging, ma'am. Uma namin nagka-snack, ma'am.
Ay, nag-snack na day mo?
Lamig ang saging.
Hello, ma'am. Kagwapa.
Hi!
Uy, saging?
Wala, guys, ito na yung progress. Ito na yung hitsura sa ngayon.
Ay, doon naman dila balay ni Chuyan.
Oo. Ay, si Auntie Liliat, doon pala.
Ingon layo.
Oh. Doon ra gani.
Iya ba? Gawa sa nini.
Ayan, may nag, ano na sila ng mga haligi.
Ano ba Chuyan?
Kani, mao ni mismo. Gibungkag lagi. Pero ang katong isa, wa ka kadto sa pikas? Ay, hindi.
Ito murag bukid ba?
Hindi pala nakapunta si Inday doon sa kabila. Ay, doon sa unahan pa yun, Lai.
Atong bukid?
Oo. Sige na, agi mo dito sa taas.
Apay-kapay sa diya nin.
Maray saging?
Hi, Ante!
Wow.
So, ito yung mga haligi. Ayan. Ah, pina pinatag nila yung lupa, guys. Kasi nga, di ba, pa, pa, ano yung lupa?
Okay na yun, dala.
Patakilid yung lupa. So, ayan, nagkakalkal sila dito. Ayan, oh, nagkalkal sila dyan.
Sa tiya.
Ay, ay ba? Ay, ay.
Thank you. Ina, thank you. Ina ba, thank you.
Nag-snacks na kayo, kuya? Oo, ah. Patulog kami dito minsan, ha? Okay lang?
Wala pa. Ay, kwan pa ba?
Oo naman.
Igna mo ba?
<laughs> Mahiyain pa si Nanay. Pa natin siya sa napakaraming camera. O,
Hi, ante.
Mas marami pang darating. O, pak, shout out sa mga single out there. Asan si Leo?
Ayan.
Na.
Oh. Pag-smile.
Smile mo.
Leo.
Ay, tay.
Wala si Uyong. Pag emergency na, di ba? Di ba? Andiyan na ba? Hindi natin sila ano choice siya kasi Brenda parating.
Kay Ma'am Si.
Ay, kinakalkal nila kasi i-level nila yung lupa. I-level nila dito, guys.
Ingkod mo din ani
Ayan, pinapatag nila yung lupa talaga, no, para mas ano. Baka may ano dyan, gold.
May gold.
Mahanap kayong mga gold.
Yun nga, sabi ko, baka may ginto eh.
Mm, malay natin.
Ito ang mga brothers ni ano ni Choyan, si Leo at si Leia.
Leia.
Si Pag-smile mo.
Elmo. Ah. Hi muna kayo, uy.
Leo, wag suplado Leo. Smile.
Hello, Ma'am Gigi.
Ha?
Ay, parang naman.
Parang tiyahin niya na ako. <laughs> Sa bagay, may uyab na siya, may tiyahin pa siya.
Ay, may uyab ka na?
Wala. Sabi ko nga kung ako mag-uyab niya, may tiyahin na siya, may tsuhin, ano pa.
Wala pa.
Lahat.
Lahat na. Mm-mm.
J R O. So, try natin kung kaya pa ba natin gamit na
Naka is water diya baligya ko.
Day. Day, day.
Ayaw, mahurot ko sa kuwan.
Day.
Tanan?
Day.
Ayaw na lang.
thirty-eight kilos, day. Ay, ko pa na sila. Day, mo ayaan, day.
Gwen! Na may magreklamo unya nga gisakitan sa braso.
Sige pa, tama ko. Tawa na lang. Tawa na sa isa.
Ay, pwede pag maagi ara.
twelve minutes yan ah.
Ang, sino kasama mo dito?
Dito sila Inday, sila Milma.
Ay, hindi naman. Di- Yun lang sa gilid.
Hi!
Yun sila.
Hello! Bago ka trabante, magkano yung araw niyan?
Ayan, dito na po sila Brenda, sila Charlie. Stick yan.
Di ba, yun ba?
Ay!
Mahal yan.
Kapatid mo yan?
Hindi, ayun yung kulay buhok ba?
Double P yan ba kay P W D?
Bagong buwan yan.
Mag-start na siya sa thirty-eight kilos kwaan na.
Oo. Ako siya sa point zero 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 ten.
Ayoko na, Le.
Dito kami ngayon. Dito sila sa may.
Ikapoy naman ko, Le.
Di ba?
Bagong asawa ni Leo yan?
Oh, dili.
Yeah!
Dili siya ganan sa kuha.
Gusto siya og dini.
Mamshi.
Ah, si Ma'am Siya, ganahan?
Yes.
Leo, si Ma'am Siya, ganahan?
Kaya gusto din niya motherly.
Hala.
Ang mama-mama ba?
Lami pug kuno og kuan. Balitang kay murag hubagan.
No, man.
Ito mga wakwak sa taas, ha?
So ayun. Hindi ko na talaga, talaga kaya mag-construction work.
Ah, magyan man dito eh. Mao man na niya.
Ma'am Shay!
Ano dili mo lang?
Kaya mag-G R O na lang ako ulit. Wait eh.
I-out naman ito daan taas, ano?
Bye everyone.
Bastos ka, tinatanggihan mo yung grasya, ha?
Maulaw siya.
Thank you for not accepting it.
Hala.
It's a challenge. Dahil hindi ito tinanggap, ibibili lang natin ang ulam ninyo para sa sunod na araw. Ito ang dalawang libo! Oh, ako na ba? It's a prank! <laughs> Ito ba ah? Ito na, thank you, Sir Frank. Sir Frank. Aproy! Tignan, thank you, Sir Frank. Mag-thank you ka muna kay Sir Frank.
Thank you.
Thank you nga, nagkita karon.
Ay, ba magmakasabot ito sa environment.
Padali, mahuman.
Amri pataban.
So, twelve by eighteen yung laki ng um, square meter dat dito daw.
Para kay
So, ano siya, ang tawag nito?
Kailangan mahuman na na siya this Sunday, ha?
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 Grabe.
Grabe naman.
Hanggang Sunday lang dapat yan matapos.
Leo o Gilmore.
Ano na?
<laughs> Ano nagpatag sa iyo og tag five hundred.
Yay!
Nay, pabonus! Bigay ni
Yay!
Baka hindi nyo na naman tanggapin yan. Hindi nyo naman sweldo yan. Bigay yan.
Um, tunga mo.
Papalit sa cobra para ang utin, utog kayo.
Sinali na lang ni Brenda si Elmo kasi si Leo.
Sige, gibigay ko sa
Hindi nabigyan.
Hala!
Hindi yun, may sarili kayong kwarto ni Ma'am C G or sa C R mo tindog-tindog lang. Ganahan ka nagsarili niyong kwarto?
Nangabisita na si Ma'am si Judith dito araw-araw na.
Hala.
Sana all.
Ang problema, kinsa kay muluhod sa ilaha.
Hala!
Kinsa pa'y mutuwad.
<laughs>
Ayun, kapoy, sunod ni Leo yun.
Ay, si Bating dito ito pwede.
Ma'am si G!
Ha?
Pawis na pawis si Leo.
Ugi panghubak naman ni sila, uy.
Oh, eh, nagtatrabaho kasi.
Sayang na taani.
Ah, sige.
Kabahan kapag walang pawis yan, tapos nakaupo lang.
Di, gusto niya magpapuna sa'yo.
Iba? Di ba Oyong? Si Oyong, nakaupo lang pero pinagpapawisan na malapot.
Kapoy kaayo ni ba? Kapoy kay ni ba? Init kaayo, bantang kaayo ha.
Oo, bantang gid kay ma'am.
Na tuwing tanghaling tapat to. Tingnan mo si si Elmo puti kay anong una ngayon batik-batik na. <laughs> Naimo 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 nagrasa nga baboy nga batik-batik.
Grabe ka tawa ni Leo.
Leo kansaw kay ka Leo ha.
Agay, agay, agay lang.
Leo, nagpahubag.
Leo, mamili ka.
Nagpahubag ra magbilat si Ma'am C J karon. Sunod nimo.
Kwarto kami dun.
Kita kaila ka kay Ma'am C J, tanaw Ma'am C J. Kaila sa Leo tara Ma'am C J oh.
Isog, Ma'am She.
Oh, di ba?
Gusto mo nang, gusto mo maglagay ng punso diyan?
Gusto ka daw niya barahon.
Tawa siya. Uy, kasabot siya.
Wala katawa, katawa.
Parang, parang gusto mo rin ah.
Para nga yung inahawakan niya ba gusto ipukpok sa iyo.
Kung pagod na yung bara, pwede rin yung piko, yung baba ni Ma'am C J.
Parang gusto, gusto mo rin, Leo ah.
Gwapo pala mga bisita dito. Saan na?
Bruno.
Bruno?
O, si Bating, si Britney, kay nanay kuan.
A T M.
A T M.
Ah,
Ano yun?
Dito na magikan, wala na mo nangakuha ang inyo. Ah. Gibili na lang po din namo, nagpirma nami.
Kinahanglan man gud ka ng barangay kuan.
Eh,
Hala, bayo tabi na.
sa baba yung ano, kainan, C R.
eh, kwarto na yung duha sa taas, da, dalawa sa taas, one, two. Tapos dyan yung parang terrace nila.
Terrace.
Tapos C R yan sa obos.
Ah, okay.
Dito yung parang la- lababo or
Ah, wala na.
Oo, yeah. Dato day sala.
kasi di ba? Lababo or lutuan, din na, abay, lababo.
Dato day sala.
Ayaw mo magkwarto sa taas.
Dito din ang kananan, then murag sala, receiving area nila diha pag mong bisita.
Para ikaw na lang doon sa taas kasama mo yung
Mm.
Ah, siya din naman kita wala kita sa kuan.
Igo dya twenty, pero nakaana lang tanan no.
Blueprint.
Para sila mama at papa mo sa baba.
Oh, just knocking for Chanel.
Manji naman, nagsaging sila.
Abay oh.
Ikaw kasi ka padungog-dungog, ikaw na magpais na, kuhain na mo tambok diya oh.
Manji na, uy, nagsaging sila pag-abot namo.
Andyan na! O yung, init na init ka na, magtali na ba? Lagi.
Gusto ko malipot pawis.
Bayo, tsada kay lang bawal blue.
Kahit alam na pawis na pawis na, hindi pa rin magtali. Parang sabi babae.
Diba tagahapon niya yellow?
Happy birthday. Oh, di ba? Kurat ka. Dili sa ubos picture oh.
Leo! Elmo!
Manlakaw na me kay napa may adtuan bangko.
Lakaw na mi.
Kinahanglan mao man na karon Sunday ha.
Ang balay?
Oo, okay na na kanang walay atok, panlupad na bitaw na sila dito.
<laughs>
Ah, dinhi na mo tanan. Thank you.
Thank you, ante. Ito sa amin.
Balik na mi.
Balik-balik na lang din kami dito next, mga next days para sa another update, syempre. And kami is aalis na, guys. <sighs> Abangan na lang natin yung mga next na update dito sa bahay nila Choy. And <laughs> grabe, napakasaya namin doon. And hanggang dito na muna ang ating video. Bye na guys, at kami uuwi na. Bye!